Sampung mga pinakamahusay na halaman or houseplants para sa apartment. Ikaw ba ay nakatira sa isang apartment at gusto mo ring maghalaman or maglagay ng mga houseplants sa iyong apartment? Alam ng mga naninirahan sa apartment na hindi lamang anumang houseplant ang maaaring umunlad sa kanilang tahanan. Ang mga halaman sa apartment must be hardy enough upang mabuhay sa mababang ilaw at kahalumigmigan. Gayunpaman ay kailangan ng mapangahas na itsura para sa isang maliit na puwang kung saan mahalaga ang bawat karagdagan. Ang sampung mga houseplant sa videong ito ay maaaring magpaliwanag ng iyong apartment. Makakatulong na linisin ang hangin, pakawalan ang kahalumigmigan at maaari ring magbigay ng inspirasyon sa iyong mga palamuti. Number one, Rex Begonia. Ang kamangha-manghang mga kulay ng Rex Begonia ay maaaring mabago ang iniisip mo tungkol sa mga houseplant. Ang mga funky pink swirl na humalo sa mga moody purples at smoky greens sa mga dahon na kung minsan ay mukhang katulad ng mga stained glass window kaysa sa mga dahon. Ang mga puckered, hairy at lobed leaf ay mga frosting sa cake. Ang Rex Begonians ay gusto lang ang moderation sa lahat ng bagay, kagaya sa ilaw, tubig at pataba. Kaya naman ginagawa silang perpekto sa pamumuhay sa apartment. Number two, Moth Orchids. Ang eksotikong orchid sumusulpot sa lahat ng dako. But what about apartment? Marahil ang pinakamalapit na babagay para sa maliliit na puwang ng mga apartment ay ang isang halaman na may malaking vibes ng kulay. Ang pinakamalaking pagkakaiba sa pagitan ng pag-aalaga sa mga orchids at iba pang mga houseplants ay ang mga orchids ay hindi lumalaki sa lupa. Ngunit sa halip ay nangangailangan ng isang chunky orchid mix na tumutulong sa pagkuha ng hangin sa mga ugat. Ang mga orchids gusto ang parehong temperatura na tulad ng mga tao above sixty degree Fahrenheit. Ngunit ang pagbaba ng thermostat sa gabi, hindi lamang nakakatipid sa mga singil sa energy bills, ngunit tumutulong din ito upang mag-trigger ng pamumulaklak. Ang isang tray ng puno ng graba at tubig ay makakatulong sa kahalumigmigan, at isang timog o silangan na bintana ay panatilihin ang iyong moth orchids na masigla. Number three, Philodendron. Mura at widely available, ang halamang ito ay ang unang houseplants para sa mga naninirahan sa apartment. Ang malalaki at hugis pusong berde na dahon na malayang bumabagsak mula sa gilid ng isang basket na nakabitin o maaari mong piliin na sanayin ang mga ito sa isang totem poste para sa isang vertical accent. Ang philodendron ay perpekto para sa abalang mga naninirahan sa apartment na hindi nais maging precious tungkol sa isang fussy na halaman. Isang lingguhang pagtutubig at di tuwirang ilaw ay ang kailangan mo para sa mga maraming taon ng paglago ng halaman na ito.
Number four. Spider plant. Minsan ang houseplants ay nagsisilbing isang visual na paalala ng isang bagay na mayroon tayo sa ating mga tahanan bilang mga bata. Ang halaman ng spider ay isang sikat na specimen ng houseplant noong nineteen seventies at maaari mong dalhin ang retro vibe sa iyong apartment ngayon. Dahil may kaugnayan pa rin ang mga katangian nito, hindi ito nangangailangan ng maraming tubig. Umaangkop sa isang saklaw ng mga kondisyon ng ilaw kabilang ang artificial na ilaw at makakatulong upang mapuno ng husto ang mga sulok sa iyong bahay na mahirap i-decorate. Para sa buong vintage effect, maghang mula sa macrame hanger. Number five. Jade plant. Ang jade plant ay hindi lamang maswerte ayon sa Feng Shui. Ang mga naninirahan sa apartment na obsessed sa mga succulent ay hindi maaaring magkamali sa pagpili sa mga classic jade plant. Isang gateway houseplant sa iba pang mga makatas na varieties. Ang mga malaman na dahon nito ay lumalaki ng sagana sa mga semi-woody na mga tangkay na maaaring sanayin sa isang estilo ng bonsai. Kung ninanais, palakihin ang iyong halaman ng jade sa pamamagitan ng pagbibigay nito ng isang lugar sa iyong apartment na may maliwanag na ilaw at tubigan lamang kapag tuyo na ang lupa. Kung di ka sigurado kung ang iyong halaman ng jade ay malusog, suriin ang mga dahon. Ang mga kulay abong dahon ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng sikat ng araw. Ang mga dahon naman na matuyo na dahon ay nagpapahiwatig ng kakulangan ng tubig. Kung ang mga bagay ay maayos naman, ang mga pulang tinted na dahon ay nangangahulugan ng iyong jade ay ang kumikinang na larawan ng kalusugan. Number six. Fiddle leaf fig. Ang isang karaniwang pagkakamali sa pagde-decorate ng maliit na espasyo ay ang pagpuno nito ng maliliit na bagay. Ang isang malaking houseplant na tulad ng isang fiddle leaf fig ay gumagawa ng isang bold statement. Sa isang may light-infused na apartment kamakailan lamang, ito ang naging pinaka-popular na halaman doon. Ang malaki eskultura na dahon ay nagbibigay ng timbang at drama sa isang apartment sa sala o silid tulugan. Ngunit kailangan nila ng regular na pangangalaga upang manatili sa tip-top na hugis. Sapat lamang ang tubig upang ang lupa ay parang pakiramdam ng isang wrung-out sponge. Kung mayroon kang isang aquarium at maaaring gamitin ang mga pinagpalitan na tubig mula dito upang tubigan ang iyong fiddle leaf fig, bawat linggo, bibigyan mo ang iyong halaman ng isang nutrient boost that will replicate ang kondisyon ng paglago nito sa likas na tirahan.
Number seven, English Ivy. Ang English Ivy ay isang matigas na halaman. They tolerate ang buong saklaw ng mga panloob na temperatura, mataas man or mababang kondisyon ng ilaw, at basa-basa or tuyo ng mga lupa. Ang traditional na helix hedera with its dark green, total leaves ay talagang kaakit-akit sa isang setting ng apartment. Maaari ka ring makahanap ng maraming mga pananim sa English Ivy na may puti or dilaw na pagkakaiba-iba, puckered or ruffled leaf, o dwarf growing habits upang umangkop sa iyong mga pangangailangan. Number eight, Bird Nest Fern. Ang isang malusog na pako ay isang malaking mood booster sa apartment. Ngunit maraming mga ferns ang may mataas na pangangailangan sa kahalumigmigan na mahirap mapanatili sa loob ng bahay. Ngunit hindi ganun ang bird's nest fern na nakakaligtas sa mababang kondisyon ng ilaw at average na kahalumigmigan. Ang mga malalambot na dahon ng halaman na ito ay hindi ang iyong typical na lacy fern frond, but look handsome just the same. Bilang isang epiphyte, ang halaman na ito ay nangangailangan ng isang chunky potting mix na nagpapahintulot sa sirkulasyon ng hangin sa paligid ng mga ugat. Number nine, Z Z Plant. Naiintriga ka ba sa pangalan ng Z Z Plant? Ang Latin na pangalan na Zamioculcas zamiifolia is a mouthful. Ang mga katutubo na ito sa Africa ay mabagal lumaki at okay lang din sila sa ilalim ng mga ilaw na fluorescent na karaniwan sa maraming kusina sa apartment. Bagaman nakakaranas ang mga halaman ng Z Z ng isang malawak na hanay ng mga kondisyon ng kahalumigmigan, mas gusto pa rin nilang mabuhay sa tuyong bahagi. At ang panghuli, ang air plant. Kung ang isang kaibigang pusa ay naghuhukay ng lupa, ay nagawa kang pasukuin sa pag-aalaga ng mga houseplant sa apartment noong nakaraan, bakit hindi mo subukan ang air plant? Bilang isang epiphytic plant, ang Tillandsia ay lumalaki na matatagpuan sa mga sanga ng puno sa mga kagubatan, kung saan kinuha nito ang kahalumigmigan mula sa hangin sa espesyal na inangkop na mga leaf scales. Bilang isang houseplants, maaari mong samantalahin ang iyong soil-free na air plants sa hindi pangkaraniwang mga lalagyan kasama ang mga glass orbs, teacups, or nakamount sa isang piraso ng driftwood. Huwag iwanan ang iyong air plant sa isang madilim na sulok ng iyong apartment dahil ito ay isang bagay na may buhay din at nangangailangan ng filtered light at isang lingguhang water spritz. So yan lamang po ang ilan sa mga houseplants na pwede nating ilagay sa ating apartment kung kayo ay naghahanap ng magagandang halaman na pwede nyong ipandecorate sa ating mga apartment. Ito ang mahusay na pagpipilian. But then again, nasa inyo pa rin naman yan kung anong gusto nyo mga But then again, nasa inyo pa rin yan kung ano ang gusto nyo mga halaman na gusto nyo ilagay sa inyong apartment. At the end of the day, yung pa rin choices nyo ang masusunod. Nagbigay lang po tayo ng mga samples na pwede nating mailagay din sa ating apartment. So good luck sa ating lahat!